Alright, good day mga ka-adventures. Malinaw po yung dagat natin ngayon dito sa Baluarte. Ayan. Ang ganda ng panahon natin ngayon mga ka-adventures. Sana may makukuha po tayo dito sa ating paboritong liki. Alright.
At dito sa spot natin mga ka-adventures, may nakikita po tayo isang malaking tilapia. Blue tilapia ito mga ka-adventures. So sana makuha po natin ito mga ka-adventures. Ayan, ang laki pala mga ka-adventures. So nilapitan ko kagad, baka hindi natin maabutan. So kailangan may makabinta po tayo para makatira. Ayan, nakuha po natin mga ka-adventures. Good size na yan. Ayan, ito po yung pagbabalik po natin dito sa Liki mga ka-adventures. Ito po yung paborito ko na spot mga ka-adventures. Sana may laman po ito mga ka-adventures. Alright. Ayan, swerte natin mga ka-adventures. May laman pala, isang malaking G T. Good size na to mga ka-adventures. Dito sa spot na to mga ka-adventures, may nakita po tayo isang maraming tubliron mga ka-adventures. Grabe ang dami nila pero maliliit pa to mga ka-adventures. Hindi tayo makatira nito dahil maliliit pa. Baka may laman yung tiyan niya. So delikado, mahilo pa tayo.
Dito naman mga ka-adventures, may nakikita po akong isang malaking corals. Anong sa tingin niyo mga ka-adventures? Corals ba to or bato? So alamin po natin mga ka-adventures.
Alright. Yan. Okay.